Naman dito sa mga home credit natin sa mga about mga bike nila dito. Kung halimbawa wala kang mga cash. So, yung anong requirement po, sir?
Valid ID po, tsaka may app po ng home credit po.
Yun, so valid ID lang po natin mga requirement na tapos mga mayroon kang apps na home credit po mga guys. So mga pag-avail ka sa mga kahit anong klaseng mga, pero may down payment pa rin yun, sir.
Opo, may down payment po yun.
Sa for example, ang highest price po ng bike natin 22,000 po, sir.
Depende po kung ilan months po. Yes po.
So magkano ang down payment na yun for example?
Depende po kung ilan months po. It's either mga sa 1.5 po yung minimum po na
Ang down payment. So for example mga guys, so 22,000 ang ano, ang down payment nila sa 22,000 ng presyohan ng bike, no. So may down payment na ng 1.5 daw. Natin tanungin natin kung anong pwede natin maipapakita sa inyo mga about ng mga bike natin dito. So hindi tayo expert sa mga bike, no. So magpapasama tayo mamaya. So ito kinaganda natin dito, mayroon tayong gagamit ng mga home credit mga dito guys. So wala kang mga kakaya na bumili ng cash o anong mga presyo niya, pwede natin daan sa mga home credit natin, mayroon sila. Pwede sale sila rito ngayon. Naka-sale tayo. Yan, naka-sale tayo rito, no. Yan. Anong naka-sale sila yan? Invite mo na sila, sir. So sa matatagpuan natin yung mga branch natin o mga pwesto natin sa mga bilihan.
Punta po kayo dito sa Funride Bike Shop po. Quiapo branch lang po kami. And open po kami every day from 9 a.m. to 6 p.m. po. Mondays to Sundays po yan. Tapos yung address po namin 570 Quezon Boulevard, Quiapo, Manila.
Alright, so magandang umaga mga guys. So nandito naman tayo sa mga area kung saan yung mga bilihan dito mga bike, no. So update price tayo dito sa sasamahan tayo naman ni sa mga tour dito ng mga presyohan ng mga bike. So ano ang mga uri mga bike dito sa Quiapo lang. So dating update na natin to dati. So balikan natin yung mga in-update natin para mayroon naman tayo makakapapakita ng mga ideas mga customer natin, no, sa mga about ng mga viewers natin at mga subscriber natin. So maraming salamat mga samahan niyo ako para mag-update tayo sa mga about mga bike dito. So ano pwede natin ma-avail na dito sa mga customer natin sa mga tungkol sa mga bike natin po, sir?
Meron po kami mga budget bike, may mga road bike, mountain bike, folding bike, tsaka meron po kami mga project bike din.
So bago tayo mag-update sa mga presyo, sir, so may tanong natin. So halimbawa lang kakaya mo bumili sa mga about ng mga presyo sa mga bike natin. Ano na pwede natin gamitin sa mga requirement na mapakapasok tayo doon sa home credit po?
Home credit po, valid ID po, tapos may app po kayo ng home credit po para maka-process po tayo sa home credit.
So ano yung mga highest price natin sa mga about ng mga bike na, sir? So hindi naman ko expert sa mga bike, no? So samahan niyo kami para mapapakita natin sa mga viewers natin. So anong mga klaseng bike natin mayroon tayo rito?
Meron po tayong mga budget bike po, road bike.
Mountain bike, folding bike, saka yung mga build bike po.
Oh, so ano pong bike natin na may papakita? Saan tayo magsisimula, sir? So dito tayo sa ano?
Mga pambata po namin.
Pambata, no?
Ito po si Airbao po, 3,000. Sa si Jen po, 3,000 may cambio po yan.
3,000?
Yes po.
So 3,000 sa mga guys, sa mga ganitong presyon. So yun na siya, normal lang siyang nakaset na talaga siya.
Yes po, nakaset up na po na naka cambio.
So ang presyo ng 1,000 po, sir, mayroon pa naman, negotiable pa naman din. So mayroon pa naman.
Negotiable pa naman.
Hindi natin maiwasan na mayroon tayong gano'n, no?
Yes po.
Oh, yan. So ano pa mga bike natin pwede natin ma-avail sa mga customer natin po?
Meron tayo dito yung mga mountain bike na budget.
Mountain bike.
Yes po. Meron tayo dito si Garuda tsaka si Jen po na 4,000 alloy na.
So magkano ang presyo po, sir?
3,500 bakal, 4,000 alloy po.
So ito naman, alloy naman yun to.
Yes po, mga alloy.
So wala na daw dapat i-set up ako, talagang ipapatakbo na talaga sa mga ano about ng mga yan. So ang price po, sir?
3,500 to 6,500.
So 3,500 daw ang presyo ito mga ganitong oring mga bike natin mga bike. So ito may alloy na ba to, sir, o ano lang?
Ito po, 3,500 bakal po, yung 4,000 na
3,500 bakal. So mga gatol, itong mga bike na to 3,500 mga bakal lang ito mga isa. Hindi siya alloy sa mga ganitong presyo. So yan pa nga, sir.
Ito po si Jen po na 27, 4,500.
Magkano?
4,500.
4,500 mga negotiable pa ang presyo nito sa mga about ng tungkol. So bakal pa rin yan ha, hindi siya alloy mga. So 4,500 ang presyo nito mga
Po, ito po naman 7,000 tsaka 6,500.
3,007 7,000 sa mga ganitong ori na bike to.
7,000.
So yun, 7,000 presyo, negotiable pa na yung katulad dalawang piraso, no. Yan, sa katulad dyan. So ano pa nga pwede natin maano, sir, sa mga kabat, yung mga ano natin. Yan, dito sa mga about ng ano. Ito po.
Pro Max.
Anong size po na yan, sir?
Ito po, gravel bike po na size 46.
Ha?
Size 46 po.
Size 46 po mga guys. So ito pang racing na to. Ito na ba yung pang sabi nito?
Gravel bike.
So magkano pang price po natin to?
6,500.
6,500 po ang presyohan dito sa mga bike. Ito po sir, may ano na po ito.
May bawas pa po.
House pounds yan. Yan sa mga about. So, alo-alo na to sa mga guys. So 6,500 po ang presyohan po mga about ng mga 5 lang.
6,500.
So yan sa mga katulad na. So kitong orange sir, ano naman ito, may shock na rin, no?
Build bike po namin na Gold Speed, naka Jory po, Shimano
Jory, so magkano ang presyohan niyan po sir?
19.5 po.
19,500. So itong orange, so may shock na to sa mga ano, nakasit na rin siya, no? So may ano na siya mga guys.
Alotech na
Solid fix. So yan, so yan mga yung mga ganong bike mo po, no? So ang price po 19,500.
19.5.
Okay. So yung mga katulad, may shock na rin siya mga guys. So ano pang ano pa sir?
Po, mga road bike po.
Mga road bike natin.
14,000.
14,000 sa mga ganitong about ng mga bike na to, 14,000 sa mga pang racing na rin to. So alloy na rin to.
Alloy na po.
Alloy siya.
So hindi siya, walang ano, hindi siya.
Wala po siya.
'Yun ang presyo niya. So fix lang yung mga ganong presyo daw, ganong oring bike no. So yan, sa mga 14,000 ang fix niya. Negotiable pa ng mga presyo.
May negotiable.
Okay. So ano pa pwede natin yung mga ganun, sir?
Ito po, yung mga budget lang po namin na road bike. Meron tayo dito, si Romax.
Road bike na budget meal ng mga road bike natin.
10,000 po.
10?
Opo.
10,000 sa mga about ng mga tungkol dito sa mga bike na to, mga road bike, no? So 10,000 negotiable pa iba't ibang mga ano naka ano to. Ang size po natin nito, sir.
Ito po, size 48.
Size 48 itong ganitong oring bike po natin mga guys, no, sa mga about. Ayan po, magkano naman mga presyo naman, sir?
Ito naman po si Trinx, 7,000.
Yan, sa mga 7,000 itong oring ng bike na to, ha. So yan, 7,000 yung mga bike na to. So dami kang pagpipilian sa mga, ano pa itong ito, boss? Ano, sir?
Ito po, build bike din po namin, naka 12 speed din po siya. Shimano Deore, Submit. Push type po.
Ulitin, sir.
25,000.
Magkano?
25,000.
25,000 ang bike natin. So ang size po nito, sir?
29.
29, 29 ang size. So parehas ito, ang ganda rin look nito.
Ito po, iba pong presyo naman.
Parehas lang din sila. Ibang presyo naman to. So ano naman siya, sir?
27.5, naka Deore po na 12 speed. Oil slick naman po yung ano, frame.
Magkano?
22,000.
22,000 naka-dooring naka sa mga shock na to mga guys, ano? So yan, mga katulad niyan. So ito ba naman, sir, yung ito naman?
Ito po, nakasale na po namin, 18,000 na lang po.
18,000 naman din. So ang size po niya, sir, 27.5 yan mga guys.
27.5.
So yan. So maliban to sa mga ganito mga bike, sir, maliban sa mga ito, pwede naman sa mga about mga part-part, mayroon din kayo dito.
Ito po, may mga parts din po tayo.
Mayroon tayong mga part din dito, mayroon tayo rito sa mga about ng mga pisto to. So ano pa pwede natin maabil sa mga ano, sir? Ano pa pwede natin papapakita sa mga bike natin? Yun sa mga katulad, sir, sa mga anong tawag itong bike nito?
Ito po, folding bike.
Ay, bike ng folding bike yung nagtutupi, no?
Folding. Tutupi po.
So, sample, sir, magkano ang presyuhan yan?
Ito po, si Dolphin 3.0, nasa 22,000 po, hydraulic na po yan.
O yun, hydraulic sa mga 22?
Yes po.
22,000 yung mga ano, mga bike natin ganyan.
Ito naman si Flybird, 11,000.
So ayan, sir. Sige boss, sige boss.
Hydraulic din po.
Sige po.
Tapos si Flybird Trinx, 11,000.
Ano pong bike, sir? Okay. So ang price po 11,000 sa mga ganung ori po ng bike natin, no, yung mga guys.
11,000.
Ayan, ayan.
Ito naman po si Dolphin 2.0, 11,000 din po yan.
Naka mga rolling ano na rin siya, no?
Alloy wheel.
Okay. So 11,000 ang presyo po ng mga ganung bike.
Ito naman po si Brave na bakal na budget, 3.8 lang po.
3.8 lang, bakal lang siya, no?
May kasama ng basket din.
Ayan. So may basket na siya. So ito po, ano siya, bakal pa rin.
Alloy lang po yan. Ito lang po yung mga bakal.
Alloy siya. Ah, ito lang bakal. So ang presyo nito, 3.8 lang sa mga bakal, 3,800 po mga about ng mga bakal lang na ganun ba bike.
3.8.
So ayan mga guys, so mayroon pa tang ano, ito ano to?
Ito po, road bike na budget.
1 to ano, road bike.
Low budget po, 3.5.
3.5 lang road bike sa mga bakal lang, okay.
Opo, bakal lang.
Sa mga
Ito naman, pag alloy, 4,000.
so alloy, mga aero bike, no. So ito naman sa presyo ng alloy mga guys, ito mga ori na to, 4,000 daw to. Ayan. Ayan mga bike.
Ito naman po, mga Pixie, walang brake, 4.5.
Ito magkano po?
4.5 po.
4,500 sa mga ganito. Naka-alloy na rin siya.
Alloy.
Alloy na rin ito. So 4,500 na rin ng presyo niya mga guys. Yan. So nakita ko ito ba? Naka-sale siya. Ano siya?
Ito po, nakasale namin.
Ay, yung mga ano, hindi lahat ng bike siya may naka-sale kayo.
May mga may pili lang po na
Ayun lang, pili lang siya. Yung katulad yung mga oring bike nitong bike naka-sale. So magkano mga presyo naman naka-sale natin, sir?
Ito po, sa 12,000 po, naka-Dory na. Ito naman po si Techno 10 speed, 6.5.
6 naka-jorin na, no? So yan ang nagbibigay ng discount, 12,000.
Opo, 12,000 po na Dory.
So fix na yon. Ay, ano na yan? Nag-list na yon.
Opo.
List, so 12,000 naka-jorin na po mga guys sa mga bike natin, no? Okay.
Ito naman po, 10 speed na Techno, 6.5 lang, may freebies.
So yan sa mga bike na kulay aso po mga 6,500 naka-jorin na rin.
Hindi po.
Ano?
10 speed lang.
Ice spin lang. Yan sa mga about na. So ano pa, sir?
Ito po, may promo po kami ngayon summer. 13 speed na 11.5, may kasama ng cellphone.
Oh, so 11,500. So na may libre pa ng cellphone. Yo, tingnan mo. Naka-sale pa siya. May, pag nabili mo ng 11,500, so may libre ka pa ng cellphone. Yan. So baka lang di siya na nakaalis siya.
Alloy na po yun.
Yan, ganun ang presyo. So yan. So dami natin mapipili dito mga guys. So po dito to sa tindahan na to. Ayan boss, ano naman yan sir?
Rhino po, 6,000.
6,000 ang presyo po ng mga ganong bike po naman. Sir. Yan sa yung mga ano, ito sir, ito.
Ito po, si Trinx, 10.5, yung 106, 8.5.
8.5 ang presyo. So 8.5 daw ang presyo.
Ladies bike.
So dami kang pagpipili talaga. So yan. So yan dito guys. So dito ito mga ano to sir?
Mga high-end na po namin yan.
Yung so yung mga guys, so maabil mo to dito mga guys. So kung wala ka namang in-cash talaga, pwede naman magamit naman dito sa mga home credit natin sa mga about mga bike nila dito. Kung halimbawa wala kang mga cash. So yung anong requirement po sir?
Valid ID po, tsaka may app po ng home credit po.
Yun, so valid ID lang po natin mga requirement na tapos mga mayroon kang apps na home credit po mga guys. So mga pag-avail ka sa mga kahit anong klaseng mga, pero may down payment pa rin yun sir.
Opo, may down payment po yun.
Sa for example, ang highest price po ng bike natin 22,000 po sir.
Depende po kailan month po. Yes po.
So magkano ang down payment na yun for example?
Depende po kung ilan months po. It's either mga sa 1.5 po yung minimum po na
Ang down payment. So for example mga guys, so 22,000 ang ano, ang down payment nila sa 22,000 ng presyo ng bike, no. So may down payment na ng 1.5 daw ang depende sa month daw 'yon, depende.
depende po sa month.
Ang kadalasan ng nagagawin sa home credit po.
Valid ID po na ano,
Mga ilang buwan lang po ang capacity po.
may 12 months, may 16 months.
So sa madalang sa ano, 1 year. Oh, ganon, ganon.
Mga 1 year.
12 months. So yan mga ganon. Ang presyo sa home credit naman. So ano pa inaantay mo guys? So isang invite mo naman sila sir saan matatagpuan ng ating pwesto.
Ito po, sa Quiapo Manila po, Quezon Boulevard, 570 Quezon Boulevard. Panride Bike Shop po, yung shop po namin. Meron po kami Facebook page po, Panride Bike Shop din po. And kung gusto niyo po kontakin po, pwede niyo po kontakin sa number ko po. 0995-736-1477.
Oh, yun so mga guys. So sa ating mga update natin sa mga about ng mga bike natin dito sa sinabi ni Sir, no. So doon kayo mag-contact kung gusto kayo doon sa page nila, no, makapag-contact kayo. So yun na mga guys. So ano pa hinantay nyo kung nagbabalak kayong bumili ng mga bike, dito na lang kayo sir. So maraming salamat. Okay.